So ayan, ilalagay na po natin yung iba nating rekado. So lagay natin yung bawang. Siyempre ang ating yasibu. Ayan. Yung bawang po kasi, pantanggal lang siya ng lansa ng manok. So kailangan, pag sa akin lang po, nilalagyan ko talaga ng bawang. Yan po ang diskarte. So ayan. Siyempre ilalagay na rin natin ang ating manok. Siyempre mamaya lalagyan po natin siya ng magic, no? Para pampalasa. So ayan, hihintayin na natin yan hanggang ano siya, kumulo. Tapos pag kulo niya, lalagay na natin yung kangkong. So ayan, ayan yung kangkong natin. So yan, bago lahat, shout out muna tayo uli. Shout out kay Shalo Lobendino Acoba Manaligod. Ayan. Yung mga kaibigan natin sa Naguilian, Barangay Naguilian Sur, Ilagan, Isabela. So kay Jinjin Saltiga, kay Rolex Cabrera, Naijema Cabrera, ayan. Kent Lawrence Cabrera, shoutout po. Pati na rin kay Jade LC Cabrera, kay Inday Cherry, ayan. Shoutout po, madam. Ganun din kay Maria Cabrera, kay Junix Junior Cabrera, shoutout po. Pati na rin kay James Cabrera, Kent Lawrence Cabrera, Ronald Cabrera, pati na rin po sa ating insan na si Kik Jik Cabrera. Shoutout po, mga Lodi.